Yan, legit yan. Alimango mga buk. <laughs> Nahuli ko, laki. Chamba. Grabe yung ano niya oh. Ayan. Aba. Kasarap yan. Oh. Oh, aabot yan. Hindi, linapit ko yung ano. Yung <laughs> mahal na yan.
Isang kilo talaga yan, Bok. Mabigat, tang ina. Kisig pa.
Oh.
Ang bigat, Bok.
Laki. Pakagat mo yung kamay mo, Bok.
Putang ina, patay tayo dyan. Kasi kung hawakan mo yan, papalag yan.
Oh, papalag yan. Oh.
Oo, pag sa likod lang. <laughs>
Dumang yan. Legit.
Bok, ano mo na? Lagay mo na sa lagay. Ay, Bok, talian mo. Marunong ka magtali niya.
Tatalian ko nga yan. Walang tali eh.
Marunong ka magtali?
Oo.
Nabinyagan yung sigpaw ko, ah. Ayos yung sigpaw ko, Bok, ah.
<laughs> Hindi ko siya iangat talaga eh.
Unang ano to, ah. Unang ano yan, ah.
Oo.
Unang basa to, ah. Hindi ko babasain, eh.
Eh, kasarap to. Oh. Kaya mo sa pool siya sa taga ko. Pasok siya talaga oh. Hindi mamamatay ito eh. Oh. Pero bawal to, Bok.
Oo, kaya ano mo na.
Pareho sa lobster.
Tawag dito, may lagayan kang ano.
Hindi, tatalian ko yun.
Uy, putang na.
<laughs>
<laughs> May ano mo na, para may dumating pang hapon.
Hindi.
Sumigaw pa naman ako uki-uki dyan, oh. May mga hapon. Laki. Putang na laki, Bok. Bisa mo baga meron pa yan sundan.
Baka no, meron.
Akin naman, oo.
May tayong lupa doon. Saglit lang, i-YouTube ko yan eh.
Gumigilid-gilid yan. Tang ina, nakapakalaki, no?
Oo. Ayun ka. Tapos yung paa mo, kinagat mo.
Putang na tinan mo, ipit, Bok.
Sipit pa lang, oh.
Oh.
Legit. Babae ba yan? O lalaki?
Lalaki yan. Ito na namumuli, ano eh, matay.
Laki talaga, oh.
Laki talaga. Tang na ipit, Bok. <laughs>
Ngayon lang ako nakahuli dito ng... Dati nakahuli ako sa Lagunesia, eh, maliit-liit lang eh. Pero talaga ito legit talaga eh.
Alimango talaga yan, no?
Alimango yan.
Meron pala dito niya.
Oo, marami yan dito.
Tingnan mo sa, Bok, tingnan mo sa isda niyan, putang ina.
Uy, mahal yan.
Mahal. <laughs> Yung mga nakaba.
Guys, alimango. Nakuha ng aking ano, jowa. Oh, see? Ang laki niyan, guys. It's not a joke. Fresh from the farm. Ay, kike!
Ano, kagatin ka niyan.
Tignan nyo, guys. Alimango, alimango talaga siya, guys. Kulang-kulang 1 kilo yan.
Hindi. Grabe yung sipit mo pa lang.
Hello, sipit niya pa lang, guys. Oh, ang laki na. Isang sipit niya pa lang, mga kabuk. Mahal na yan dito.
Laki. Yan yung sima niyo.
Ayan, guys. Oh. Sobrang laki niya. Kulang-kulang 1 kilo siya. Alimango siya, guys.
Tingnan nyo kung gaano siya kalaki. And that's all, guys. Thank you, thank you.